Kayo na yan. <laughs> Good morning. Good morning po. Yun oh, mga malalakas dito. Kumakana si Boss Dante. <laughs> May kasalanan. <laughs> Ay! Angel, welcome back. Ito yung ano, safe na safe tayo dito pagkasama to. Oh, nakakapagod. Nandyan yung sabay kayo. Tapos mamaya't maya iwan ka na nila. Sakit boss, di ba? Pagod ka na. Iniwan ka pa. Ang saklap. Ayan, dito na kami sa Cabagan. Tapos mamaya, eto, magsama-sama na naman, mabuo na naman. Tapos mamaya, iwan na naman tayo. Ang saklap. Hindi, dito lang sa, ano, sa Tuguegarao.
Hi guys! Long time no see, no group ride. Kakasama lang ulit namin sa Team CAC. Whew, spag na ako. Hindi pa pala. Medyo lang. Kasi mga bandang, naghabol kasi kami, late na kami nag-jump off. 6 o'clock ang jump off nila. 6:30 ang jump off namin. Naghabol pa kami. Ayun. Mabilis na kami dito banda kila Sir Dante Barba. Sagad na yung heart rate ko. Naka-heart rate tayo ngayon, guys. Pag ito, lumuwang, bumaba, maging ultrasound na siya. <laughs> Eme. Ayan. Kikita, bakat yung orange niya, guys. Ayun. So, ayun. Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan. 184. So, ayan, guys. Kakasama lang ulit natin. Ay! Kuya Nat! Saya Ado. Nagro-roller dun sa shop niya. Shout out sa'yo, Kuya Nat. Ride safe always. Ensayado ka eh. Kita ko nung last kita natin. Ilang beses siya nagtawag dito. Naglumaro. Tatlo ata, dalawa.
Ayan, ganito yung ride namin. Nasa kalagitnaan. <laughs> Magkain ng tinapay. Mamaya magpansit naman. <laughs> Ito yung mga salarin eh. <laughs> Enjoy lang, enjoy sa ride. <laughs> Sa Randy.
Ito yung
Trangko ni Kap, kapit muna tayo bago kumalas. Video.